Ikasyam ng Nobyembre, taong isang libo't siyam na raan at tatlumpu't walo. Inilunsad ng mga Alemang Nazi ang isang kampanya ng karahasan laban sa kabuhayan at kabahayan ng mga Hudyo sa Alemanya at Austria, kung saan nagtagal ng dalawang araw ang kaganapang ito at kalaunang tinawag na Kristallnacht. Inaresto dito ang mahigit tatlumpung libo mga Hudyong kalalakihan, karamihan sa kanila ay pinadala sa mga kampo para pahirapan at alipinin, habang sinira naman ng halos walong libo mga establishmento ng mga Hudyo, kasama na din ang mga sinagoga, kabahayan, paaralan at mga libingan. Ito ay isa lamang sa mga malalaking kilos na ginawa ni Adolf Hitler na parte ng kanyang misyon upang puksain ang mga Hudyo sa Alemanya mahigit limang taon nang nakararaan. Ginamit nilang dahilan sa mga karahasan ng isang kaso ng pagpatay ng isang mababang opisyal ng Alemanya sa Pranses sa kamay ng isang menor de edad na Hudyo. Sinisi ng mga Aleman ang mga Hudyo at pinagmulta pa sila dahil sa insidente, habang kinuha naman ng gobyerno ang mga ari-arian ng mga ito at pinaigting pa ang mga diskriminasyon para tanggalin ang mga Hudyo sa bansa na nagbigay daan para sa Holocaust, kung saan tinatayang anim na milyong mga Hudyo ang pinahirapan at pinaslang.